Auntie.
<laughs> Auntie.
Ay, mama ko kang agaw. Tumuli ikaw ba?
Ya dito sa Cebu kay magmami na siya sa kuha didto. Kuan ba na siya? Asa na kanang busi ba kay na kay hinugo kay na. Ya pinabundak ba dayon og kanang manugo. Giingon ba dayon. Inom kog tubig ba? Ilason kayo man lang
Buotan ko nga bata. Badlungon ka nga bata. Siya di ma di sa daw ay sahay karon gisagunso na nako nigbunal katong niagi sa pagbunalan nako mga badlungon kayo kapoy na si kabadlong.
Ah, magsumbagay
Sagunso na ni tagatawag pin.
Ngipit mag-away ganyan na sila dito. Swerte. Alagpak Lagpak kong Juramila kay usahay lagubo-lagubuhon si kuan, lagubo-lagubuhon si
Ah, maldito kayo ni. Igtawag ako mangbalik og gawas. Ah.